Paano gamitin ang asin ngayong full moon para magbigay ng pagbabago sa ating buhay? Taimtim na dasal, pananalig sa ating mahal na Panginoon, ito po, makakatulong po ito upang maabot mo ang iyong mga pangarap. Mga pangarap na matagal mo nang di pinagdadasal. Guys, gawin ito sa full moon. Ito po ay mag-attract po ito ng pera. Hindi lamang maliit na halaga, makakatulong po ito na makapag-attract ng tuloy-tuloy na pasok ng pera. Swerteng napakalaki po na darating sa iyo, na ito po'y magbabago ang takbo ng iyong buhay. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin po ang videong ito, ituturo ko po sa iyo. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. Kumusta na po ang ating mga taga-subaybay, Luzon, Visayas at Mindanao. At ganun din ang ating mga kaibigang OFW kung saan po kayo ngayon. Sa oras na ito guys, kakaiba po ang ating pag-usapan. Ito po'y makakatulong po ito sa inyo upang makuha mo ng mabilis ang iyong pong mga dream. Guys, kung isa ka sa nahihirapan na maraming mga problema na dumadating sa'yo, parang mailap sa'yo ang swerte, subukan mo po ang paraang ito. Importante dito yung belief. Yung paniniwala po natin, importante yan guys. Paniniwala natin at tiwala po natin. At guys, positive po na isip natin. Kasi po ito pong ating positive na isip, ito po'y makakatulong po sa atin para magiging ganado po tayo magtrabaho. Once na ganado po tayo magtrabaho, positive energy po ang ma-attract natin. So guys, kailangan na kailangan po natin gawin ito po ngayon pong last full moon of the month, December 2024. So bukas po yan. Kung kayo man po, nakakaranas kayo ng kahirapan, ang daming mga, ulitin ko po, parang puro problema na lang. Guys, ito po, isa ito sa solusyon para makuha mo at mapagaan mo po ang iyong pong buhay. Kung gusto mong mabago ang takbo ng iyong buhay, guys, ito po ang solusyon. Gamit lamang po ang asin. Ang asin po, makakatulong po ito sa iyo para magbago naman ang takbo po ng iyong buhay. No? Kasi guys, ang asin ginagamit pa yan noong unang panahon pa. Kahit po sa Bible, mababasa po natin, ang asin ginagamit po yan, no? Ginagamit yan sa history po, no? Sa ating mga kanununuan. Kahit po sa panahon po ni Jesus, no? Ginagamit po ang asin. So, it means to say guys, may kakaiba po na power ang asin. Lalo po pag ito po'y gamitin po natin sa ating pagdadasal. Guys, kung gusto mong mabago ang takbo ng buhay mo guys, ayan, panuorin mo po ang video na ito and then gawin mo po ito. Wala pong mawawala sa inyo bagkus makakatulong po ito sa iyo. So, kumuha po kayo ng asin. Ayan. And then, magsindi po kayo ng kandila.
Asin guys, na kahit anong klaseng asin. Kasi po, napaka-effective po nito. No? Asin, kahit yung ginagamit mo sa pagluluto, pwede, pwede po yan. Pero kung may rock salt ka, ayan, the best ang rock salt. Guys, makakabili po kayo ng rock salt sa Shopee or sa Lazada. Okay? Kung sa Philippines po kayo. Guys, okay? And then, 1 glass of water. Isang basong tubig po. Pagkatapos, magsindi po kayo ng kandila. Okay? So, ito po ang ating gamitin para mabago ang takbo ng ating kabuhayan, ng ating takbo ng ating buhay. So, ngayon po guys, ang gagawin po ninyo guys, ayan, magdasal po tayo. Gamitin po natin ang asin sa ating prayer, sa ating pagdadasal. No? Maglagay po kayo guys ng asin sa iyo pong mga kamay habang kayo nagpe-pray. Okay? So, ganito po ang gagawin po guys. Ayan, dito po sa iyo pong kamay. Ganyan lamang siya guys. And then, magdasal po kayo. Dasal kayo ng taimtim. Hilingin mo po sa pamamagitan po ng asin na ito guys, matulungan ka upang magbago ang takbo po ng iyong buhay. Lahat ng mga negative na mga nangyayari sa iyo ay hindi na po ito babalik sa iyo. Ayan, isang cleansing po na prayer ang iyo pong gawin. Pagkatapos po guys, ito po ilagay po ito sa isang basong tubig. Dito mo to ilagay guys. Pagkatapos mong nagdasal. And then, ayan, ito pong tubig na ito guys, gamitin mo po ito. Ipangpaligo mo po ito guys. Guys, last full moon of the year, December 15. No? Gawin mo po ito na may lubos na paniniwala and then positive mindset. Ito po, makakatulong po ito sa iyo upang makuha mo ng mabilis po ang iyong pong mga pangarap, upang mabago ang takbo ng iyong buhay. Marami pong blessing na darating sa iyo and then opportunity na magdatingan po sa iyo. Na ito po'y matulungan ka upang makuha mo ang iyong pong pangarap. Okay? So guys, ulitin ko po, kung gusto mong mabago ang takbo ng iyong buhay, ito po, solusyon po ito. Pero kailangan, ulitin ko, sabayan po ito ng sipag at tiyaga. Sipag at tiyaga, and then positive mindset, ayan, and then relax. Relax ka lang. Huwag kang magiging bugnutin or eager. Guys, once na relax po kayo, ayan, magkakaroon po kayo ng swerte. Ang swerte nasa ating kamay po. Kung tayo po ay positibong tao. Ulitin ko po guys, gagana po ito sa iyo once na kayo po ay positive na mag-isip.
Dasal, kasi po ang prayer ay napaka-powerful. At ang asin, may kakaiba pong magic gamit ang asin, na ito po'y magbago ang takbo ng iyong buhay. Okay? Kung ano po ang mga dreams ninyo, ano po yung mga pangarap ninyo, unti-unti po yung matupad. Unti-unti po yung darating sa'yo. So, ayan. Sana po guys, no, subukan mo lamang ang paraan ito. Again, magdasal ka ng taimtim, hawakan mo ang asin, pagkatapos ipampaligo mo po ito, ito po'y makakatulong para magbago ang takbo ng iyong buhay. Kayan. So, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at guys, sabay-sabay po natin gawin ito. December 15, last full moon po sa taon ng 2024. Pag ito po'y nagawa mo guys, ikaw mismo makakaramdam ka ng napakaganda po ng bagas ano, napakasarap ng feeling, and then ang gaan ng hanap buhay mo. And then unti-unti po yan na makuha mo ang iyong pong mga dream. Kung ano po yung mga pangarap mo. Ayan. Maraming salamat guys at hanggang dito na lang po. And then mag-ingat kayo palagi. Swerteng hatid po sa inyong lahat at huwag pong kalimutan i-like, share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button. Bell all para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much guys, and then see you for the next one. Thank you guys. Bye-bye po. Bye!